Siya. Ayun bro.
Ha?
Andun siya dun sa ibaba.
Saan?
Ayun oh.
Oh, ayun oh, sa baba.
Ano na lang, lalapitan natin siya pero sabay, magkasabay tayo para mas malakas. Oh,
Grabe, huwag kang magkumpiyansa pag...
delikado, delikado talaga.
Oh, napakadelikado. Huwag kang magkumpiyansa bro. Ayun mga idol. Pabalik-balik dito talaga siya nakatira. Kasi yung bahay niya dito, sinunog.
Naku, nalubat yung ano ko.
Sinunog.
Nalubat yung flashlight ko. Sandali lang bro, magpalit muna ako ng baterya bro.
Yun, umabot pala dito yung apoy oh. Kasi may marka ng ano, sunog yung sanga ng lansones. Ano ba to? Lansones to? Sana yun?
Nandyan lang yun.
Pabalik-balik lang yun dito. Grabe mga idol. Napaka uhid eh. Sobrang tibay talaga.
Tara. Saan ba yun?
Nawala na naman. Tapos biglang lilitaw. Oh. Ate, saan ka po ate? Magpakita ka po. Oh, dito bro. Yan oh. Lah. Bakit nakaganyan siya? Bakit lagi pabalik-balik dito yun?
Wala talaga bro. Napakalakas niya bro. Mas malakas siya kaysa kay Manang.
Wow.
Ayan oh. Napakalakas niya talaga.
Ang piyansa bro.
So kailangan natin makaisip ng paraan paano ito mahuli.
Kaya nga. Kanina pa siya palakad-lakad dito.
Ang bagal pa niyang maglakad.
Napakalakas niya bro. Kung magkumpiyansa, napakalakas niya.
Kala ko kanina eh napaka ano. Parang ordinaryo lang ba?
Lumingon pa talaga oh.
Huwag na tayo magkumpiyansa. Kanina eh, binibiro kasi natin. Binibiro kasi natin kanina kaya ano ko.
Bakit kaya siya paikot-ikot sa lugar na to, no? Duda talaga ako bro, yung mga yero kanina at mga kahoy at bako. Baka yan yung bahay niya.
Yan nga yung bahay niya bro. Parang sinunog yata kasi may ano eh, may ano yung Tagalog yung uling.
Uling.
Oo.
Pero may mga naiwan bang kahoy at pako?
Oo, yung nasalba siguro.
Napakalakas niya talaga bro. Kahit ganyang distansya, ramdam na ramdam ko yung lakas niya.
Oo.
Mahirap siya lapitan bro.
Kaya nga.
Mahirap talaga lapitan.
Kanina kasi nagbibiro lang ako na puntahan yon. Nilapitan ko. Hindi ko na kayanan eh. Paikot-ikot lang siya dito.
Sana dumating yung kaibigan natin bro para isang pitik lang to, wala, tapos na to.
Sana magparamdam na yung kaibigan mo si Ibatan.
Isang piktos lang to, wala na to. Ayun na, parang nagtatago siya dun sa may puno.
Bro, nagtatago sa gilid ng puno.
Ha?
Nagtatago siya.
Ayan na. Paulit-ulit lang eh. Diyan din siya nagtago kanina.
Oo. Baka diyan siya nadali.
Ha?
Baka diyan siya nadali.
Diyan sa puno na yan.
Oo.
Pero iba kasi to eh. Hindi to multo.
Kaya nga,
Totoong tao to.
minsan kasi bro, ang mga multo pwedeng magpatotoong tao.
Ganun ba?
Oo. Lalo na yung mga sumasanib.
Sanib?
Nasasanib, oo, nasaniban. Yung mga nasaniban. Eh,
Baka taong may sanib to?
kaya nga siguro.
Siguro no?
Oo. Baka tunay talaga tong tao tapos nasaniban siya.
Tao na nasaniban.
Oo.
Kaya siya nagkaganon.
Malakas din yung ano eh. Sanib. Wala. Anong ginagawa niya dyan? Tingnan natin sa paligid. Baka nagtatawag yan ng mga kasama.
Baka may kasama pa to ba? Yun yung pinakadelikado.
Kaya nga,
Baka may mga kasamahan to. Ano ba tong area na to?
napakasukal na eh.
Hmm?
Napakasukal ng area na to. Baka nagtatawag siya ng mga kasama bro. Magmasid lang tayo.
Papasok na naman siya dun sa may sirang bahay.
Ha? Ayan na naman, umalis na.
Yung bahay na giniba ba?
Diyan talaga siya pabalik-balik bro.
Tiyak na mayroong misteryo dyan na nangyari na hindi natin alam.
Siguro nga bro.
Tama talaga siguro yung hinala natin na bahay niya yan.
Oh, pabalik-balik lang siya talaga dyan. Oh, ayan naman siya nasa ano, likod ng tanaman.
Oh, sa may halaman.
Yun oh, yun oh. Yun. Yung sa likod.
Yan ba yung dugo ni Smoke kanina oh, sa ilong niya? Tumulo dyan.
Ano siya dito sa ano? Parang kubo yata dito kasi
Kaibigan, sana dumating ka kaibigan, napakalakas nito. Mahihirapan kami nito.
parang matagal na dito may ano bro, may kubo.
Bahay. Ano eh, bahay nga. Yan to, yung mga kahoy oh. May mga pako pa.
Ayan oh. Dito oh.
Oh,
Meron dito oh. Ayan oh, may kubo. Ayan, may sahig pa oh.
oh kawayan. Oh, yan oh.
Oo.
Giniba talaga na bahay oh. Giniba.
May sahig pa. Ayun oh, may bubong.
Yan, nagtago na naman yung hinampak.
Ha?
Nagtago na naman, nawala na naman siya. Mahirapan kasi tayo kung ano, lumapit talaga, madadali tayo.
Tago na naman siya?
Pasunod-sunod lang tayo.
Saan naman? Ayun na naman siya bro. Hindi lang kaya pinapaikot-ikot lang tayo dito?
Pinapaikot-ikot lang talaga tayo dahil yayariin niya tayo.
Yan oh, tingnan mo. May parang damay pa sa sunog tong
Ang puno.
puno ng uling. Oh.
Uy.
Nilaok ng manok, madaling araw na. Ano naman yun? Punta.
Nandyan?
Hinahanap, tinitingnan ko kung saan banda nagtago yung galaw gits na yun.
Nawala na naman. Nawala na naman.
Ingat bro, ha? Nararamdaman ko bro, nandito lang siya sa paligid bro.
Sige. Nawala na naman bro.
Ha? Nandito siya sa paligid. Alerto lang ha.
Sige bro.
Nandito siya sa paligid.
Saan kaya yun? Nawala na ibon.
Oh, ano yun?
Ang laki ng ibon bro.
Ha?
Ang laki ng ibon.
Ingat bro ha. Ah, bro, tulong bro!
Okay ka lang bro. Bro. Piyansa bro.
Saan yun? Ha?
Ayun sa taas. Ayan.
Kalawkaw.
Kaya pala pinapasunod-sunod tayo dito. Okay ka lang?
Ayos lang ay, nabigla lang ako bro. Hindi ko inasahan yun ah.
Yan.
Andun pala. Laugaw.
Kala ko pumunta doon sa daan.
<coughs> Ha? Ang higpit ng pagtuok niya bro.
Sinakal ka?
Sinakal ako. Sinakal ako sa liig.
Huwag na tayong magkumpiyansa bro.
Hindi na to.
Susundan ba natin siya?
Pipisikalin natin to bro.
Sige bro.
Pipisikalin natin to.
Oh, nawala na naman. Nawala na naman dito. Yan.
Pwede natin siyang labanan physical bro.
Nasaan ka na?
Kasi kanina nung sinakal niya ako, nahawakan ko rin siya. At nahawakan ko rin yung liig niya.
Nahawakan mo? Ganun ba?
Oo, yung katawan, nahawakan ko siya. Tapos sa tingin ko bro, kayang-kaya bro. Nabigla lang kasi ako kanina. Gagamitan natin ito ng ganito. Oh, posible talaga na masusugatan natin yung katawan niya.
So sa tingin mo, kayang-kaya natin siyang mahawakan?
Sa tingin ko bro, mahawakan lang natin bro. Tapos gagamitan natin ito, baka kaya siguro bro.
Sige, sige.
So ang kailangan lang natin ay huwag talagang huwag tayong magpadali sa kapangyarihan niya. Kapag nalampasan natin yung kapangyarihan niya at nakalapit tayo sa kanyang katawan, masusugatan natin yun.
Sige, sige.
Tara, tara, hanapin natin.
Mauna ka.
Ha?
Mauna ka, may itak ka. Pag lumitaw sa harap mo, tapusin mo na kaagad. Grabe mga idol. Talagang manakit na talaga.
Alerto bro ha?
Sige bro. Ano yun bro?
Ha?
Yung tunog na yun.
Hindi ko, baka kulisap yun.
Pulisap.
Saan na napunta yung kumag na yun? Meron pa parang sibat dito bro.
Ha?
Sibat.
Kaya nga. Kanina pa ako nagtataka niyan.
Alerto lang ha, alerto lang.
Magpakita ka manang o ano ka man. Ate.